News update na naman po tayo ngayon mga ka-YouTube. Update po tayo sa pagpunta ng pamilya ng nawawalang Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate Catherine Camilon, sa programa ni Senator Raffy Tulfo, na Raffy Tulfo in Action. Narito po ang mga naging kaganapan.
five hundred thousand na pabuya ibibigay sa makapagtuturo sa sospek sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine. Nobyembre twenty-one, twenty twenty-three Dumulog sa Raffy Tulfo in Action ang mga magulang at kapatid ng nawawalang si Miss Grand Philippines twenty twenty-three candidate Catherine Camilon na sina Nanay Rosario, Tatay Relmer at Chin Chin Camilon, upang mahanap ang kapamilya nilang higit isang buwan nang nawawala at makamit ang hustisya para rito.
Kwento ng pamilya ni Catherine, huli nilang nakausap ito noong October twelve lula ng sasakyan niyang Nissan Juke na kulay metallic gray at may plaque ang N E I two nine nine zero, at mula noon ay hindi na nila ito nakita at nakausap pang muli. Sa pakikipag-usap ni Senador Raffy Tulfo kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, napag-alaman niya na tugma sa isinagawang forensic examination ng C I D G ang mga nakuhang hair specimen sa isang inabandonang pulang Honda C R V sa Batangas City noong November nine, na ayon sa mga testigo ay pinaglipatan di umano ng katawan ni Catherine. Tatlong lalaki ang nakita ng mga testigo na naglilipat ng katawan de umano ni Catherine sa nasabing sasakyan, at isa sa kanila ay kinilala na si Jeffrey Magpantay o alias Jepoy na kasalukuyang nagtatago at pinaghahanap pa ng pulisya. Si Jepoy ay napag-alamang personal bodyguard at driver ni Police Major Alan De Castro na isa rin sa mga sospek sa pagkawala ng beauty queen, at siya ay kasalukuyang nasa ilalim ng restrictive custody ng Regional Headquarters ng P N P Region four A habang dinidinig pa ang kasong administratibo laban sa kanya. Mayroon pang dalawang hindi pa nakikilalang sospek sa kasong ito. Iminungkahi ni Senador Raffy kay Police Colonel Fajardo na dapat ay nakakulong sa isang selda si Major De Castro, habang siya ay nasa ilalim ng restrictive custody upang masigurong hindi siya makakatakas, at nangako naman si Police Colonel Fajardo na ipaparating sa P N P Regional Director ng four A ang suhestyong ito para agad nang maipatupad. Makatatanggap ng reward money mula kay Senador Tulfo na nagkakahalagang five hundred thousand pesos, ang sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ni Jeffrey Magpantay o alias Jepoy, hanggang sa ito ay masampahan ng kaso at ituro niya ang mastermind. Si Magpantay ay itinuturo ng mga testigo bilang isa sa mga suspect at key witness sa pagkawala ni Catherine. At yan naman po ang kabuuan ng ating news update ngayon mga ka-YouTube. Patuloy pa rin po nating susundan ang kasong ito. Kaya kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aming channel, pa-subscribe na lang po at pakiclick na rin ang notification bell para updated po kayo sa susunod pa nating mga update. Maraming salamat po sa panunood at suporta. To God be all the glory and God bless us all.